Pulang-pulang hotdog mo, ate. Ligtas ba yan? Hello mga ka-Health Real Talk. Ako po si Arlene at welcome na naman sa isa na naman nating mapula, matulis at malaman na episode ng Health Real Talk. Ngayong araw pag-usapan natin ang isang paborito ng masa, ang hotdog na pulang-pula. Oo, yan nga. Yung palaging bida sa almusal, baon ng bata, pang-ulam sa kanin at emergency food ng mga OFWs. Pero, alam mo ba kung anong nagpapapula dyan? Food coloring na tinatawag na red number 40 or carmine na kapag sobra sa katawan, may posibilidad na magdulot ng allergy, hyperactivity sa bata at kahit cancer-related concerns sa long term. At hindi lang yan, ang hotdog ay processed meat. Ayon sa World Health Organization, ang processed meats ay Group 1 carcinogens. Ibig sabihin, may sapat na ebidensya na maaaring magdulot ito ng colorectal cancer kapag palaging kinukonsumo. Ano ang nasa loob ng hotdog na yan? Sodium nitrate, pampareserba, pero pwedeng mag-form ng nitrosamines or carcinogenic. Saturated fats, dagdag risk sa heart disease. High sodium content, delikado para sa mga high blood pressure. Artificial flavorings and binders na hindi natin alam kung gaano kaligtas in large amounts. Payo ng mga eksperto, once in a while lang ang processed meats. Piliin ang real meats, grilled chicken, boiled egg, or tuna. Kung bibili man ng hotdog, piliin ang low sodium at no nitrates added versions. Ang Health Real Talk, mura nga sa tindahan pero mahal ang gamutan. Ang hotdog, pwede paminsan-minsan pero wag aaraw-arawin. Tandaan mo, pula sa plato ngayon, baka pula naman sa mga laboratory exams mo. Have a nice day, everyone.